Naiintindihan ko na. Gawan mo muna ako ng waffles. Gutom na gutom ako. Siyempre. Magsimula tayo sa watermelon jelly. Ibuhos ang jelly mixture sa mangkok ng tubig at haluin gamit ang whisk. Kapag handa na ang timpla, gagamit tayo ng waffle iron. Aha, hindi electric, silicone. Nartuono. Sa wakas, makovay gelatin. Ibuhos ang halo ang gelatin sa nahulmahan. Wanyaw lang. At tapos na. Lola, ano sa tingin mo sa ideya ko? Ay nako, Apo, masyado na akong matanda para sa mga sopistikadong recipe na ito. Pero tingnan mo ang perpektong jelly waffle. Tapos na. Kailangan ko na ng tsokolate ngayon. Kailangan tunawin ito. Kabal and Chuola is geld ng likido los masa waffle sa loob daw. Yung ng sa way na sa banyero ang tubig at tunawin ang tsokolate. Ilagay ang marmalade waffles. May ginagapala na ba sa'yo nito? Or para maging talagang magkakatulad, kailangan magdagdag ng ilang buto. Siyempre, gagawin ko rin yun gamit ang tsokolate. And that is some of Christmas of the waffles. Nerdjenny marmalade waffles. The waffle is a neat pack one.
Well, okay, pero ginawa kong plastic na tirintas ang pagmamahal.
May sakit na bata. Ilagay made so bahagi. Non, ilaban na ng coco, ibuhos ang kontis mangkok, and syempre ihalo sa masa. Irating choco to mas na yon. E magdagdag pa ng isa pang kalahati. Ngayon, isara ang waffle iron at maghintay. Oh, ang bango ay kahanga-hanga na. Tingnan mo yan. Handa na ang lahat at narito ang perpektong waffle sa anyo ng puso ng pagmamahal ni Lola. Kailangan na lagyan it ng dekorasyon gamit ang kaunting pulot. Tapos lagyan din ng ilang raspberries at blueberries. What for an pulbo sa askal and hand it down that. Chef, gusto mo ba ng homemade raspberries? Oh, pwede ba? Salamat. Ang sarap. Anong nangyayari dyan? Oh, hindi. Sandali. Nawawalan ako ng kontrol. Ah! Lola, tulungan mo ako. Ah! Phew. Salamat. Mukhang pangit ang kinalabasan.
Naisip ko na ang ibang paraan para sa...
Magpatuloy ka. Narito ang donut. Nilagay ko lang ito sa waffle iron at isara. Aba, tingnan mo, maghihintay na lang ako at makakakuha tayo ng donut waffle. Oh, wow! Naihanda mo na ang lahat. Ang ganda. Hayaan mo akong buksan ito? Hindi iyong waffle, donut ito, pero susubukan ko pa rin.
Masarap, malis ko my donut. Perfect daw the. Oh, waffles na may berries. Gustong-gusto ko ito. Sobrang sarap.
Haha, ano ang susunod?
Oh, eting the waffles ay kanto piraso ng pakwan. Astig, sobra natin to. Ma-jelly waffles sila.
Napakasarap nito.
Isigaw mo na ang tagumpay ay sa'yo!
Iyo ang paborito kong babae. Gawa niya ang tamang desisyon.
Sa pagkakataong ito, gusto ko ng tortang itlog. Madali lang! Maghihintay ako.
Siyempre, mahal. Kailangan ko ng mga itlog. Pumitik tayo ng ilang piraso.
Kapayapaan. Oh, ay hindi.
Nabalik ko lahat ng 10. Hala.
Pero halika na, kailangan ko ng konting Martin.
Marshmallow. Ang sarap nila. Hayaan ko munang matunaw sila.
Gamit ang hairdryer.
Hindi sa akin, sa mga marshmallow.
Perfecto. Ngayon, tayo ay Kuninin mo itong habababagum. Amoy, napakasarap. Ilagay sa ibabaw at budburan ng Pop Rocks.
At hiwa ng mga karot.
Magwas ng ilaw sa los siyango combo yung Michelle. Nanginakwen na ng cute na baboy na mahilig sa itlog na pula. Hinahango nito ang pula ng itlog at ilalagay natin ito sa isa pang mangkok. Katunayan pangasaw sa strong niya protina. Yan duwasin ibuhos ng isang kalahati yan sa iyong mangkok at ang kabila sa isa pang mangkok. Kulayan natin yung protina at haluin ng maigi. Astig. Non kaya din daw ipaluin ang mapula ng itlog. Perfecto. Una, ibuhos natin ang mapula ng itlog sa kawali. Hihintayin mo silang May pusyulan ito. Madagdag tewat nga't protina na kulay pula sa isang gilid at kulay berde sa kabila. At narito ang aking egg roll.
At yab and slightly. Tingnan mo yan.
Perfection! Lagyan natin ng konting mga cherry tomato, gulay, at tapos na ako. Lola, tulog ka ba? Gising, Lola. Amo sa comment siyang gising eh. O gumising ka. O anong nangyari? Nakatulog ka ba? Pasensya na. Kailangan nating ituloy ang pagluluto. Ibuhos ang mga puti sa kawali. Pagkatapos ay ikalat ang mga dilaw sa ibabaw.
Katulad nito.
Sige. At i-decoration sa hugis ng isda. Bleep. Hello!
Gumawa ako ng aquarium omelette. Tingnan mo yan! Bon appetit, sweetie! Wow! Nagawa mo na ako ng scrambled? Astig! Tingnan mo yan! Dalawang isda ito. Sandali. Hindi ba luto ang pula ng itlog?
Ayoko niyan. Hindi ko susubukan yan. Tingnan mo nga. Buong rolyo ito.
Shinbasa gusto. Noen tangan naristo. Oh, yan no yan. Tvaika, kaya ko bang...
May candy ako sa bibig ko.
Nakita ko ang mga paputok sa bahay ko. Aba!
At ngayon kaya ko nang magpaputok ng bula.
Ang galing. Panalo si Sister Janice.
Hooray! Ito ang pinakamagandang oras ko. Ang saya ko.
Kain?
May naisip.
Tapos na ako sa...
Oh, gusto ko ng milkshake.
Magandang ideya iyan, Judy. Janice, may naisip ka na ba? Oo, kailangan ko ng soda. And kailangan ko ng hulmahan ng yelo.
Hindi ito.
Buksan ang garapon ng Fanta.
No way! It was ang boys lost the bawat hulma.
Numero 2.
Perfecto! Ngayon kunin natin ang malamig na Fanta.
Nasaan na ang lahat? Oh, ang lamig talaga, talaga, talaga. Oh, nanginginig ako.
Kumana.
Oo,
Mahusay. Astig. Naunggang yung yelo na yun mahabang baso. Nang buhos ng Sprite sa ibabaw nito matapos na yung cocktail ko. Wow! Ang kadiri. Gusto mo ng broccoli, Janice? Ayoko. Sige, gagawa ako ng bagong cocktail gamit ang mga gulay. Magiging napaka-healthy nito, espesyal para sa apo ko. Ngayon, kaunting carrots. Ang galing.
Kakailanganin natin ng ilang...
Granada, shell pero si natin ang tingkadas ito. Ngayon, ang straw at handa na ito. Oo, Lola, maganda ang presentasyon pero ang lasa. Duda ako. Sabi ko na. Napakasarap, Lola. Salamat. Walang anuman. Tingnan mo yan. Matatalo kita ngayon. Gagawa ako ng dalawang iba't ibang milkshake, pero magugulat ka.
Lagay na detal sa way blender ay the recipe and ngayon haluin ng mabit. Sabay-sabay na buksan. Ayos! Ang mas cocktail ay binuhos sa tasa at pinalamutian ng whipped cream. Sa Shana's cocktail, mas mali ang tsansa kong manalo. Nilagyan ko ng sprinkles ang ibabaw. Ngayon, ipasok natin ang mga tasang ito sa sombrerong ito at mga tubo sa loob. Voila! Pwede ka nang maglingkod? Wala akong masabi. Gumagawa ka ng mga pambihirang cocktail. Ano ito? Ah, cocktail ba ito sa isang pomelo? Oh, hindi mabango.
Pero kailangan kong subukan para kay Lola.
Oh, walang paraan. Nakakasuka.
Masarap, Lola.
Okay, anong susunod?
Ang helmentong ito ay mukhang astig.
Nilagay namin ang tubo sa aking bibig.
Oh, dalawang bulak.
Dalawa ang maliliit. At napakasarap nila.
Sarap. Gustong-gusto ko yan.
Ha, cool. At itong cocktail, ang laki. Gusto kong subukan ito. Cool. Pero wala namang espesyal. Ayos na yan.
Chef! Nanalo ka!
Tiyak?
Oh, ang sweet naman. Salamat, honey. Karapat-dapat ka.
Sinisimula na ang culinary challenge at sa Smash ko, ang nakatnangkap si Juni Melissa, ang master ng pagluluto, ay ang chef. Pero hindi mo inakala na iyon lang. Nariyan din ang mahal na lola. Alamin natin kung ano ang nais ni Baby Tyler. Nalaman ko na kung ano ang gusto ko. Magsimula tayo sa cake. Maghanda na. Magandang ideya yan, Tyler. Hayaan mo akong mauna. Alam ko pa kung ano ang lulutuin. Meron akong mga cake at cream. Pagsama-samahin natin ang lahat ng ito. Ngayon, ilalagay natin ito sa isang bilog na molde ng salamin.
Kanadidal pangbugsyanan ubams, the shells is dead. Starfish and algae. Pungil sui was sanasol na jelly is dibanit.
9, 6, 1, 6, ilang minuto. Oh, tapos na. Tingnan natin ang jelly natin. Oh, nagyelo na ito. Ang unang layer ng cake ay napakagandang kinalabasan. Oh, may natirang jelly ang chef. Kawili-wili. Baka ibahagi niya ito sa akin? Ito ang jelly ko. Oh, sige na. Magbahagi ka naman sa isang matandang babae. Hindi ko kailangan ng marami. Chef, ibalik mo. Sige, kunin mo. Ay.
Nako, nadaa pa ako dahil sa'yo, Lola. Bakit mo biglang binitiwan ang plato? Sige na, Chef. Gagawa na lang ako ng sarili kong jelly. Ang damot mo.
Ngayon, gagamitin natin ang kaunting pulot. Napakamalagkit nito. Mahusay. Ano ang ginagawa ni Melissa? Pinuputol ko ang tamang hugis ng cake. Ngayon, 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 hindi na ito kailangan para linisin. At kalahating bilog. Kung hindi mo ito kailangan, pulot, kukunin ko na lahat para sa sarili ko. Uubusin ko lahat sa paligid ng kahon ng pulot.
Pagkatapos, ibuhos ang glaze. Perpekto. Nagiging sobrang maliwanag.
Ngayon, well, inaalis ko ang lahat ng sobra mula sa marshmallows na pwedeng kainin. At ngayon, kailangan nating ilagay ang marshmallows sa cake at mag-iwan ng maliit na bilog na ulo. Oh, anong ganda! Chef, ikaw naman? Mas interesante ang cake ko. Ibuhos ang cream sa hulmahan.
Inilagay namin ang jelly cake. Next, cream ulit. At mga matitibay na cake. So ngayon, aalisin na namin ang mula sa hulmahan. Magbuhos tayo ng asul na glaze sa ibabaw. Dapat nitong matakpan ang buong cake.
Inaayos namin ang cake bilang isang komposisyon.
Wow, Chef! Ang galing ng cake mo! Temang dagat. Mahusay.
Huwag mong hawakan!
Ipinagbabawal ito. Hindi mo ito maaaring sirain sa kahit anong kaso. Oh, sige. Meron akong cake na hugis bubuyog. At tingnan mo, napaka-cute nito. Hindi masama. Meron akong cake na hugis tupa.
Tignan mo yan. Ang cute.
Ang galing! Ang gaganda ng lahat ng cake. Sige, Tyler, kailangan mong piliin ang pinakamahusay. Sana masiyahan ka sa pagkain. Wow, ang ganda ng lahat! Saan ako magsisimula? Tama yan. Gusto kong tikman itong malaking jelly cake. May dalawang cake dito sa parehong oras. Isa ay mas malaki, ang isa ay mas maliit. Ang sarap. Ang ikalawa rin. Magandang simula yan. Ano ang susunod? Oh, ngayon susubukan ko ang cake na hugis bubuyog. Wow, tingnan mo yon. May pulot sa loob. Nakakatakam. Mahilig ako sa pulot. At ang haba ng pag-unat nito ay nakakatawa.
Gusto ko ito. Oh, yan is ay that cute na may sanan yun sa isang tupay.
Tingnan natin ang hiwa. Astig. Ngayon, subukan natin. Hindi masama. Pero sino ang mananalo? Mahirap na pagpili. Ito ay magiging chef, ang pinakamalasa at pinakamagandang cake. Oo, alam kong maapresyahan ni Tyler ang aking pagsisikap. Salamat, honey. At ngayon, siguradong gutom na ako. Gawa mo ako ng sandwich. Hoy! Tinitingnan mo ba ako? Hello! Nandito ako! Gawa mo ako ng sandwich ngayon din.
Oh, sige. Oh, sige. Walang problema, Tyler. Oo, saan ako magsisimula? Oh, ito ba ay dibdib ng manok? Ayos. Gagawa ako ng mga buns mula dito.
Ando. Hatiin na ito ng pahaba, takpan ng foil at paluin.
Ayos! Susunod, ihanda ang asin at isawsaw sa harina, itlog, mga breadcrumb. At pagkatapos noon, iprito sa mantikilya. Chef, sa pagkakataon na ito, akin ang tagumpay. Sino ang nagsabi sa'yo niyan? Hindi maaari. Hindi kita hahayaang manalo.
Tolettery ko sausage, Melissa. Kailangan ko ito para sa sandwich. Hiwain ng pahaba ang higit pang sausage at ayusin ang mga gulay. Kamatis, piraso ng abokado at dapat sobrang tama ito. Balatan at hiwain at iprito ang mga sausage pagkatapos sa mantika. Tapos mag-toast.
Perfecto. Ngayon, andayon natin ang responsing itlog, niyausens kinudkod, and no kis, kamatis, avocado, and sarsa.
Aliktarin ang sandwich at handa na ito.
Paano mo ito nagustuhan, Lola? Talaga bang maaasahang disenyo ito? Oops, pasensya na. Sige, kailangan nating ipagpatuloy ang pagluluto. Nakagawa na ako ng teddy bear toast. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Yan, may support tayo ng sandwich tas may keso, like caribou say lettuce, kamatis, and pinakulong itlog at bacon. Tabi natin ang lahat ng toast na hugis oso. And ito'y napakasarap at napaka mahalaga. Naiprito ko na ang manok. Mukhang mas masarap kaysa sa KFC. Inilagay namin ito sa plato, nagdagdag ng bacon, maraming keso, kaunting sausages, at sauce sa ibabaw. Isa pang dibdib ng manok at handa na ang aming sandwich. Tikman mo, Tyler!
Ooh, ano ang inihanda mo para sa akin? Magsimula tayo sa pinakamalaking sandwich. Ang dami nitong laman.
Astig. Bawat layer ay sobrang sarap. Gusto ko ito. So, ano ang susubukan mo next? Oh, wow! Anong cute na maliit na teddy bear sandwich? Subukan mo ito. Masarap. Pero masyadong corny. At ano ang huli? Oh, iba ito. Subukan natin. Wow! Sobrang sarap. Oh, satisfied na ako. Ang panalo ay ang kapatid kong babae.
Oo, alam ko na. Ako ang pinakamahusay. Yoho! Mangyaring makipag-ugnayan sa akin para sa masarap na sandwich.
Ngayon, gumawa ka ng scrambled eggs para sa akin.
Sure. Kailangan ho ng isang itlog. Ihulog natin ito sa kawali at alisin ang balat.
Wow! Ganun lang kasimple yon.
Kailangan ko ng mas maraming itlog sa kawali.
Sige, magkaroon tayo ng 10 piraso ng sabay-sabay. Lumalaki na si Tyler, kailangan niya ng mas malalaking portion. Melissa, anong ginagawa mo dyan? Aba, hindi mo siya maasikaso. Alisin ang omelette mula sa kawali at bumuo tayo ng figurine ng aso mula sa kanin. Pagkatapos ay idagdag ang kumot mula sa omelette sa ibabaw. At tingnan mo yan.
Wow! Ang cute naman. At mayroong akong klasikal na pritong itlog. Ayos. Nakadekorasyon ito na parang mga bulaklak.
Ew! Ano yan? Mga shell sa paligid. Ano naman dito? Oh, pritong itlog. Gusto ko yan. Subukan natin. Oh, at masarap naman. Oh, at tingnan mo yon. Isa itong aso na gawa sa kanin na may kumot na omelette. Ang galing. Gusto ko ito. Well, napagdesisyonan ko na. Ang nanalo ay si Lola.
Hurra! Ito ang aking tagumpay. Unang panalo, salamat mahal. Ang saya ko.